Ngayon naman po, tapos na po akong mag-replant po ng sweet corn po. Natapos ko na pong i-replant. Gagawin naman po natin ngayon ay ang pagdadamo or weeding po. Sa agricultural term po, weeding, pagdadamo po. Ngayon, magbubunot po tayo ng damo para hindi po makaagaw po ng sustansya na kailangan po ng ating halaman po. At hindi rin po lumapit yung mga insekto po. Pag madamo po kasi ang ating taniman, lumalapit po yung mga insekto po. Kaya kailangan po nating damuhan po ang ating taniman po para hindi lumapit yung mga insekto po. At isa pa po, yung mga damo po ay umaagaw po rin yan ng sustansya. Kaya kailangan po talaga tanggalin natin ang damo. Laging malinis po ang ating taniman. Every 15 days po ang pagdadamo. Twice a month po. Dapat tayong magdamo sa ating taniman po. Huwag po nating hayaang maunang lumaki yung damo kaysa sa tanim po natin. Ganun po kaimportante ang pagwi-weeding po or pagdadamo. Kung atin pong napapansin, yung distansya po ng pagtanim po ng mais po ay malayo po. Yan po, yun. Saka dito po, malayo po yung distansya. Kasi sa gitna po pwede po nating taniman po dito sa gitna ng ibang tanim po. Ang plano ko po dyan sa gitna, tataniman ko po ng okra po. Okra po ang itatanim ko sa pagitan ng mais po. Maganda pong magdamo kung bagong ulan po, yung katatapos lang pong umulan. Malambot po kasing bunutin yung damo.
Pag nagdamo po tayo, bunutin po natin kasama po yung ugat. Yan, ito po. Para matagal pong tumubo ulit yung damo. Saka nilalagay ko lang po sa gitna po yung nabunot kong damo. Pabubulukin na lang po. Pag nabulok na po kasi yan, na-decompose na po, nagiging fertilizer rin po yan. Natural organic fertilizer po. Yan po. Hanggang dito na lang po tong video na po to. Maraming salamat po. Sana po may natutunan kayong kaalaman po tungkol sa pagtatanim ng mais at kung bakit kailangan po damuhan ng ating pinagtaniman po.